Ayan, ganito lang po kasimple yung ano, yung bahay sa probinsya. Ayan, sa nakikita nyo. Ano, sa gitna ng niyugan. Ayan. Ganyan lang po kasimple ang bahay na dito sa probinsya. Ayan, o. Nakikita nyo, andyan yung mga lagay ng tubig. Ayan. O, di ba? Pag gusto mong kumain ng buko, may buko. Ayan. Mga gulay, maraming gulay dyan. O, di ba? Ayan. Eh, punta po kayo dito sa isang bahay dito. Ayan. Simple lang yung pamumuhay, simple lang din yung bahay. Oh. Presko matulog dito. Ayan, oh. Ayan. Oh, di ba? Oh. Simpleng-simple lang talaga. Ayan. Yung pinakasala niya. Pag naupo ka dyan, makakalanghap ka ng sariwang hangin. Ayan. Oh, di ba? Ayan. Ayan. Oh, may refrigerator din pala. Ayan, oh. May mga simpleng ano lang. Oh, andyan yung mga gamit. Ayan, oh. Oh, lahat ng pangangailangan nandyan na lahat. O, yung lutuan, ayun, oh. O, di ba?
Sarap manirahan dito pagka gusto mo magbakasyon, no? Makakalanghap ka ng sariwang hangin, makakain ka ng buko, sariwang buko, sabaw ng buko, mga gulay. Ayan. Diba? Kailangan pa rin gumamit ng ano, yung nasa loob ng bahay lagi. Ito madaling matuyo kasi naihipan ng hangin. Kasi sa ganitong lugar, magkaroon, masarap magbakasyon dito sa mga ganitong lugar. Meron kang peace of mind, ayan, oh, di ba? Oh. Ayan guys, hanggang dito na lang po yung aking munting vlog. Sana po magustuhan nyo. Siyempre yung aking mga followers dyan, yung aking mga manunood dyan, ayan, tsaka yung mga subscriber, maraming maraming salamat po. Ayan, lagi po tayo mag-ingat. Ayan po, uh, good day po, uh, keep safe, keep safe everyone po sa lahat. Ayan. Uh, naway nagustuhan nyo po itong aking munting video. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat. Okay. Ah, di ba? Thanks for watching guys. Love you all.